Cooking vlog na naman tayo for today's video, mga mare. Mga mare, samahan niyo ako sa aking pagluluto nitong napakasarap na patatim. Aga pa nga kanina, mga mare, ay gumayak na nga kami ni Daddy Paul para naman makabili nitong paa na naman ng baboy. Paa ng baboy na nagkakahalaga ng 300 pesos, mga mare, pero makikita mo naman na sobrang laki na. Pagka nga namin, mga mare, ay agad-agad ko na nga ding hinugasan ng makailang beses. Nga ako nagkaalmusal dyan, mga mare, at dumiretso na nga ako dito sa aking pagluluto. Sarap kasi kainin, mga mare, kapag sobrang lambot. Katapos ko ngang mahugasan, mga mare, ay nilagyan ko na nga din itong asin. Nagdagan ko na nga lang din itong pamintang buo at itong dahon ng laurel. Katapos ay nilagyan ko na nga lang din ng tubig. Lalaga ko na nga lang muna, mga mare, habang ako'y nag-aalmusal. Tapos ko namang mag-almusal, mga mare, ay inihanda ko na nga din itong aking kakailanganin. Sa slice lang ako nitong bawang at sibuyas. Nung matapos na nga akong humiwa, mga mare, ay tingnan ko na nga din kung malambot na nga yung aking nilalaga. Nung masiguro ko na nga ang malambot ito, mga mare, ay inihanda ko na nga din itong aking paglulutuan. Aba, mga mare, gagamitin ko na nga din itong aking bagong-bago na wok pan. Nag-init na nga lang din ako nito, mga mare, at pagkatapos nga ay nalagyan ko na nga lang din ng kakaunting mantika. Isa ko lang ito saglit itong bawang at sibuyas, mga mare, at nilagay ko na nga lang din nilaga kong paa kanina. Paa ng baboy, mga mare. Lagyan ko na nga lang din ng dalawang pack na oyster sauce ito, mga mare. Tapos ay nagdagdag na nga lang din ako nitong pork cubes. Kaninang sabaw ng nilagahan ko, mga mare, ay ito na nga din at nilagay ko dito. O yung gagawin kong pangsabaw at panglaga na nga din dito, mga mare. Lagyan ko na nga din ito ng isang kutsarang ketchup. Lagyan ko na nga din ng toyo mo, mga mare. Wala kasi akong toyo. Charis. Bili na nga din ako ng soda, mga mare, para naman pandagdag dito. Sinabay ko na nga din itong lagyan ng sabaw ng tidbits. Tapos nga, mga mare, nagdagdag lang ako ng kaunting asin dyan. Para naman maging balanse itong lasa ay naglagay na nga din ako ng kakaunting asukal. Tapos ko ngang mailagay yung mga gusto kong ilagay, mga mare, ay tinakpan ko na nga lang din para naman kumulo at maghintay na nga lang din ako ng ilang minuto. Habang ako'y naghihintay nga, mga mare, ay naisipan ko na nga lang din na lagyan ng pechay, kaya naman ay naghugas na nga ako. Nung pag-check ko nga, mga mare, ay kumukulo, kaya naman inilagay ko na nga lang din itong pechay.
Hinayaan ko na muna yung pechay ng mga 5 minutes at saka ko na nga din aahunin dyan. Pagkatapos nga ng ilang minuto ay nilagay ko na nga lang din itong tidbits. Mix-mix ko lang saglit at saka ko na nga lang din hihintayin ng makulo at pagkatapos ay okay na. At ito na nga mga mare, luto na, kain po tayo. Alam ko mga mare na may iba't ibang way tayo ng pagluluto nitong patatim. Pero mga mare, maisuggest ko sa inyo na itry din itong aking way ng pagluluto. Masisigurado ko sa inyo mga mare na talagang mapapadami kang kain ng rice dito. Laga ko lang iyang paa ng baboy ng halos isang oras mga mare at talagang sobrang lambot. Makatipid kayo ng todo-todo kapag gumamit kayo ng uling. Sobrang lambot niya nga mga mare ay kusa na lang naghiwalay yung laman sa buto niya mga mare. So hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood at suporta. See you in my next vlog. Bye-bye. Mwah!